Ano, ang ganda ng sunrise. Yan yung sunrise. Yan, medyo masakit sa mata. At yung sunrise ay lumalabas si Haring Araw. So magandang magandang umaga sa bawat isa. Umagang kay ganda dahil medyo mahangin at medyo medyo malamig-lamig pero still mainit pa rin. Pero at least may hangin-hangin na. Hindi na gaanong summer. At yan, pinagpala. Okay. So muli po, may the Lord God bless you. Nawa na patuloy kayo na sa magandang kinabukasan at ganoon din po early mood. Dapat maganda at smile. At syempre, nandyan ang ating Panginoong Jesus. Kailangan po na lagi tayo nananalangin at lagi na uh, patnubayan tayo ng ating Panginoon. Unahin natin ang ating Panginoon, seek ye first the kingdom of God. And thank you for this opportunity kasi habang naglalakad, syempre nakakapag-pray na rin tayo at syempre nakakapag-vlog na rin tayo. So yan po ang kagandahan, no? So that's my opportunity to thank God for everything po na napakabuti niya na unahin po natin ang ating Panginoong Jesus. So yan po yung mai-share ko ngayon and God bless you all. Bye for now.